So, sa video na ito ay may kaunting handaan lang at bilang pasasalamat na din. At nagbigay na rin ako ng kaunting pangregalo para sa pamilya ko. So ayun, pauwi na kami dyan ng kubo at galing pa ako sa banwa namin dahil namili ako ng mga lulutuin namin. Hindi nga lang ako nakapag-video dyan. So ayun, bago ako umuwi, kinontak ko muna yung mga kapatid ko na pupunta sila sa kubo kasi doon kami magluluto at maghapunan. At pagdating ko sa kubo ay walang tao, pero tinawag ko dyan si mama kasi panigurado nandito siya.
Ah!
At ayun, sumagot naman kaagad si mama, nagpapakain ng pala siya ng kambing. Umakyat na ako dyan ng kubo at eto agad ang bungad sa akin ng kaldero ni mama. Yung hipon at saka yung gabi na bisol kung tawagin sa amin, ito pala yung almusal at pananghalian ni mama. Kasama ko nga pala si Narisa at saka Edsel, nagpapasama na ako dyan sa kanila, pati na rin kay Lester. So ayun si mama, kakadating lang at siya lang mag-isa dito sa kubo eh, kasi may mga practice yung mga babae at yung mga lalaki naman may mga trabaho at ayun, susunod na lang sila. So ayun nga palang nabili namin para sa kanila ni mama. So thank you nga pala sa unknown person na nag-sponsor nito sa amin. Maraming salamat po talaga. Kasi ano ang balon sa iya?
Damo gid salamat sa pagbulig sa amon eh. Bisan sa amo lang eh, pasalamat sila ko kabay pa nga kaluy-an ka. Sa mahal ng Diyos.
Ayun, tiningnan na ni Mama ang aming pinambili dyan at bago kami magluluto ng aming lutuin ay kumain muna kami ng gabi tsaka yung hipon at nagkape. Ang sarap talaga ng hipon na niluto ni Mama. Nanguha pala siya habang nagbabangka papunta dito. Grabe talaga si Mama kung hindi lang iniisip niya na mag-uuling at magsasaka pa. Hindi yun titigil sa panghuhuli ng lamang dagat. Minsan nga sinasabay pa sa umaga manghuhuli at pagkahapon ay mag-uuling pa. So ayun, kahit sino bilib sa kanya. Ang lulutuin nga pala namin dyan ay yung macaroni salad, adobong manok, kalukalo bihon at yung tinolang manok. Ang una naming lulutuin dyan ay yung macaroni salad. Para nga pala sa amin, medyo special na ang mga ganitong luto eh, kasi tuwing may okasyon lang kami makakain ito. Pag ganito kamahal na lutuin ay mas pipiliin ni mama na sa bigas mapupunta. Madalas kasi sinasabi niya na ibili na lang natin ng bigas kaysa sa ganitong mga pagkain. Although na gusto rin naman ni mama, pero mas pipiliin niya talaga yung bigas. At ayun, si Sheila na ang nag-volunteer sa pagluluto. So, pasensya naman po kung mayroong mali dyan sa aming pagluluto. Hindi naman kami ganun kagaling. Ang mas importante sa amin ay yung may makain kami at mayroong pagsalusaluhan. Noong mga bandang hapon na ay mayroong mga bisitang dumating. Isa nga pala sila sa mga supporter namin. Ay maraming salamat naman po, ma'am sir. At nakakataba po talaga ng puso na mayroong makakita sa iyo at sasabihin na, "Day, nakasupport kami sa inyo." Sobrang sarap po sa pakiramdam sa mga taong nagme-message at nagko-comment. Na-appreciate ko po yun lahat. Maraming salamat po talaga. At ayun, nagkatay na rin kami dyan ng bisayang manok at naluto na namin yung iba at yun na lang ang aming lulutuin. So si Judito na dyan ang nagkatay. Maraming salamat nga pala sa iyo.
Kumuha na rin ako dyan ng malunggay, tapos si Sheila naman ang nagbabalat ng papaya. Tapos dito naman sa loob ng kubo, ay merong nagpipili ng dahon ng malunggay. At ayun, nag-aagaw na yung liwanag at saka yung dilim. Ang sarap lang dito manirahan, yung tipong napakaaliwalas ng paligid at tanging mga awit lang ng ibon ang iyong maririnig. At ayun, ang sarap lang sa mata, sarap guminhawa na wala kang masisinghot na kahit anong kemikal, puro lang natural. At ayun, inabot na kami dyan ng dilim, hinihintay pa namin ang tinolang manok. So, kwento-kwento lang muna habang naghihintay. At sa wakas ay naluto na rin yung tinulang manok at bago namin inihain sa dahon ay nilagyan muna namin ng kahoy at sako sa ilalim. At pagkatapos ay nilagay na ang kanin at mga ulam. Naglagay lang pala ako dyan sa dahon para naman sa gustong mag-boodle fight at sa hindi naman ay meron namang plato at saka kutsara. At kung makikita nyo ang kanin namin na merong kulay yellow, yan ay yellow corn or mais na bigas. Nilagyan ni mama ng yellow corn para naman tipid. So tara, sabayan nyo po kaming manalangin at kumain.
Lord, salamat sa sini nga tion nga ginhatag mo sa amon. Salamat Ginoo sa mga tiyempo. Salamat Ginoo sa mga friends, families nga ari diri subong sa sini nga tion sa pag uh, ambit sa sini nga blessings nga dugang ginhatag mo sa amon. Madako gid ni nga pasalamat para sa amon Ginoo. Lord, salamat. Salamat imo sa uh, imo kaayo sa tagsa sa amon. Sini nga amon pangamuyo sa ngalan ni Jesus. Amen.
Amen. Thank you.
Grano niya ito na mo ta. Ano, ano, ano?
Ano?
Ayoko pulutan.
Kubalan mo, arding tao ko.
Thank you, Coke. Sponsor. Coke, baka, baka naman, Coke.
<laughs> So, ayan, kapatid po siya ni Mama, guys. Namaga po yung kamay niya.
Hmm.
Aha, tiking butang mo lang daing tao ng pinggan mo.
Hmm, ah, nga, dito na ang
Aha. Ano? Mm-mm. Mm-mm. Okay lang mo na nga duwa. Um, thank you, Get, sa pagkadto. <laughs>
Sabi ko ano? Denmark. Ano ba? Ah, si Miss Gretchen.
Itlog na sa...
Ay, yellow ba? Ay, ay mais, oh, tawag na mais.
Tabi.
Mga almost like three years old na ng mais.
Tapusin mo pa, ano na yung pinggan niya pa?
Taglog. Dilitse, dilitse.
Guys, ang mga mangbudol pa guys, oh. Mais kag humay, oh.
Tingnan. Gabi.
Naunsa naman po ni. Minsan lang po ito mangyari. Kaya dapat masaya.
So ayun, pagkatapos namin kumain ay nagsiligpitan na para umuwi ng kanya-kanyang bahay. <laughs> Oo, thank you.
Miga na Salamat Sarah sa invitation ha.
Hello, Danay Vlog. Yeah. <laughs> Dito lang muna hanggang sa susunod pa naming mga videos. Pakishare at pa-follow na rin po. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.